Hello, welcome, welcome, and shout out kay Bernarda's Vlog, Juan, ag sa tanan, Moto Vlog. Ari kami di sa Paraiso ng Paraiso. My friend. So thank you so much for following my page, my YouTube channel. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Shout out mga Thailand. From Thailand, thank you so much. Kay Dr. Mite, Dr. Asawano, kay Dr. Tidarat, kay Dr. Narumon, kay Sir Renze, good afternoon. Darlene, kay Sir Joe, kay Liron sa Nico Estupido, kay Chimi, salamat. Madlagan kami. Madlagan. Hi!
Hello!
Kung makikita nyo, lahat ng mga sa likod namin, mga tao, siyempre. May yung batang na biktima ng Odette, andyan siya. Ano masasabi mo sa lugar? Ano, Ilonggo lang ang accent. Ano masasabi mo sa lugar na to? Ano masasabi mo sa lugar? Mark, look at the Mark.
Ay, Ang masabi ko sa lugar na ito ay ang ganda-ganda panoorin ng Mga view.
Come here. So, kung makikita niyo yung lugar sa likod, ayan. It, na, ayan, makita mo. Hinaya lang. Sige, balik. Ayan. O, sige, salamat ha, salamat. Salamat sa pag-subscribe. Thank you so much. Bye-bye. Hello. Welcome, welcome to my YouTube channel, Archie Rhymes TV. Thank you so much sa lahat ng mga subscribers. Umabot na tayo ng 719. So, kailangan ko pa ng marami-marami pang subscribers to make it 1,000. Thank you so much sa camera. Sa camera, no, ari? Yung step dito ay maabot ng 1,000 steps going up there.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4. Sobrang taas niya, no? Kung makikita mo, sobrang taas. Ito yung tourist spot dito sa Pacao. Ito ang Pacao. Punta ka sa ano, mga ba?
Ano na yan?
Nakita kami ng bunga, sa bunga ng kape.
Hindi na kape. Ng kansilay, aw, na, ng sangkwilan.
Hilaw, hilo, hilo. Shout out si Renzo Galupo, Darlene Hiluto. Kay Christian Hibaya, kay Nico. Kay Joy. Makikita mo yun. Ang may-ari buhay pa.
Kung nakita mo na ang mga
Boy, boy, ari man sa orange. Boy, boy, ari man birthday ni
Ano na, ano na?
So, makikita nyo, ang ganda talaga ng tanawin. Come here.
Dito ko sa likod.
Hindi, hindi, hindi. Makikita mo sa likuran namin, yun yung taniman ng palay. Kaya siya yung tanim.
Oo.
Taga-bukid siya.
<laughs> Ako ang may-ari.
Siya yung may-ari
Ako ang may-ari ng malawak Malawak na palayan.
malawak na palayan. Maraming maraming salamat. Thank you so much.
Ay, video gali. Picture. Ay, picture na ya.
Okay na? Video. Hello, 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 hello. Welcome to my YouTube channel. Ari yung ano, ang nami nga background diya sa Pacao. Ang Pacao, located diri sa Barangay Bantayan, siyempre, Kabankalan City. Salamat sa tanan nga mga tao sa likod sa kamera. Ari sila naga-ready na kay makaon kami. Nag-imbita ang amon, ang may birthday, si Padre Ricky. Sa presidente sa ano, B2. Salamat yung mga mga sa babae, no?